Basta naman mo diha mga idol na kada ha. Nanay ko karon diri sa may part sa Santa Cruz, no? Sa may highway diri. So kana mga biyahero diha karon nakabalo nag-asa ni. Akong ipakita sa inyo ang view. Nindot kay ko diri i-relax diri samtang magpa stop over ta kadali, nindot kay diri view. Tara, kana. Tara. So, nindot kay baybayon diri. So ko naa ta diri sa Barangay Coronon, no? Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur. So shout out sa tanan maka-view aning ato ang live karon, no. I hope na mo follow mo sa ako, ano, subscribe. So atong content diri motocross, enduro, usahay pod ug walay dula, mag-mix ta og content usahay diri, mga aerial shoot, mga drone shot. So hope na magustuhan ninyo akong mga content, no. Dili man ta ano, dili man ko yung na professional content creator, pero paningkamutan na to na okay ang ato ang mga ma-post. So subscribe lang.